Tapilok po.
Tapilok.
Hello.
Tagal na po yan.
Mga ilang gano'n nakatagal, idol?
One year and three months.
One year and three months. Matagal na nga. Dapat nga tatlong linggo lang, wala na yan eh.
Kaya nga.
Pero pag ganyan, one year. Paano siya sumasakit, idol?
Hindi ito kasi tabingi ko kasi hindi ako makatakbo. Hmm.
Na-dislocate siya.
Hmm.
Dislocate.
Higa ka nga maayos. Higa ka nga, huwag ka magdali ka. Higa ka maayos.
Dislocate yung ano ni Idol. Magkaiba. Hmm.
Makapal. Oh, makapal oh. Tingnan mo.
Hmm, makapal pa rin.
Kapal oh. Pero hindi na siya tumaga. Yung buto ang parang kumapal. Hindi siya talagang totaling maga sa balat. Tingnan. Yung lapit mo. Ayan oh, hindi siya totaling sa buto na maga. Ayan ano. Sa balat. Pero makapal na yung, ayan, tingnan mo, pansin mo to. Ang taas ito. Oh. Ayan oh. Ayan. Pag nakaganyan, tingnan mo, nipis lang ito. Ito, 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 ito. Ito, tingnan nyo. Oh. Makapal siya kaagad.
One year and three months.
One year and three months. Hindi mo man napacheck mo ba sa iba or wag mo sasabihin yung pangalan ha.
Hindi.
Napahilot mo ba or pina-check mo sa ano?
Na, napahilot ko lang po.
Napa-x-ray mo?
Napahilot ko lang po.
Pina-x-ray mo hindi.
Hindi po.
Pero ano yung nangyari sa before?
Sa ano po yun?
Saan?
Basketball.
Basketball lang.
TAPILOK. Gano'n po ako sa ere pag rebound ko po.
Tapos, nabagsak mo paa, hindi naman.
Pagbagsak ko, ganun na lang po.
Natapilok ka kaagad. Okay. Pangkaraniwan lang pala.
Hmm.
Pero kasi ito, nawala oh.
Kaya nga nawala nga po.
Ito, yung buto na to.
Hmm.
Ayan oh, nawala oh. Lumipat dito.
Hindi ko rin po alam kung paano yung bagsak ko kasi pagbagsak ko wala na naka...
Ito pala, dislocate. Ang problema, one year, hindi to ano, na-dislocate to, idol oh.
Hmm.
Ito, paro.
Kita nga eh dito, iba yung ano ng paa niya.
Ito, laki oh.
Laki po ng maga niya na idol, hanggang tuhod.
Namaga to hanggang tuhod.
Hmm. Eh, ilang buwan din yun kaya hindi ko na po inano, pina...
Ayun oh, pag nakadiretso, pag ganun.
Nawala yung dito niya oh. Ito talaga, bumukol talaga. Maka, ayan, kung makakapala ng kamay ng camera yan, eh, laki nito. Tingnan natin kung ano ba magagawa natin. Sumasakit siya to, idol.
Hmm. Di na, di lang po matakbo, nakakalakad naman po ako ng normal.
Hindi ka makatakbo.
Hmm.
Roy. Hindi ka makatakbo ah. Operation patakbuhin si Utoy.
Oroy. One more. Pectus, kamatis. Alam mo kung bakit di ka makatakbo?
Opo.
Tumutukod yung ano, tumutukod yung talus joint kaagad. Kasi nga lihis. Ito, layo ng nilayo. Pero na, may naramdaman kang tumunog sa loob.
Opo.
Ano na yan? Kumbaga, may pain pa siya pero mga ilang araw, mag-aano na yan. Tignan natin kung pwede mo nang itakbo ha.
Ano po?
Napabayaan to eh. Hanggang tuhod daw na mag, hanggang tuhod na maga sa'yo.
Pabayaan ko nga. Hmm.
Tapos, siyempre, natatakot ka rin. Basta-basta na lang eh. Numipis talaga ito. Talaga lumihis oh. Kitang kita. Oh. Halika par. Oh. Yan oh, kita mo ito oh. Ito, may, meron siya maliit. Pero ito, tignan mo, ibang-iba. Talagang lutang na lutang. Hindi mo na makikita sa camera ng ano eh. Pero makakapa mo. Testing nga, idol. Tingnan.
Nakaganon naman po. Pero pag nakaganyan po, ay mahirap po. Pag nakaganyan, hindi, hindi siya mabagsak. Hmm, hindi siya maano. Nakaangat lang siya. Mahirap po.
Barado na. Barado na. Higa ka ulit. Ito kailangan, oh. May lubog to. May lubog. Pero wala na siyang pain.
Wala po.
Wala na talaga. Sagad na sagad na. One year eh. Sagad. Eto naman, ma. May play naman. May play naman.
Wala po eh.
Oh. Play naman.
Gusto ko lang po magbalik sa dati yung ano.
Idol, hindi maibalik sa dati. Gawa na ang tagal ng panahon, naghilom na siya ng todo. One year in three months. Na-dislocate siya dati na napabayaan na. Hindi nyo lang napansin. Hindi siya ordinaryong tapilok. Lumusot siya.
Hmm,
Lumusot siya. Ngayon, siyempre, sa haba ng panahon, yung mga tendons yan, mga muscle, naging strong na.
Talaga.
Kaya ngayon, Kumbaga, kahit kumus-kumusin, diinan natin, wala na siya talagang pain. Very established na siya. Yayakapin mo na yan, idol. Parang ganito na sa akin, ha. Example ko lang. Sa daliri ko, hindi ko na maituwid. Pero, naikakapit ko, wala nang masakit. Yung buto, hindi ko na may ano. Hindi ko na may gano'n. Kahit anong patunog ko. Tumutunog siya, pero hindi na siya ano. Kasi, may na-damage na cartilage dito before. May na-damage sa cartilage ka. Tapos, siyempre, natakot ka hanggang ang maga, hanggang tuhod. Masyadong malaki yung ano. Siyempre, iiwas-iwasan mo, aalalalayan mo lang hanggang sa naghihilom.
Hmm.
Tumagal lang isang taon at kala tatlong buwan, very strong na siya. Tsaka na ano na siya, oh. Nagaganon naman na siya, namumove. Nagaganyan, nagaganito. Sa totoo lang, pag ang tapilok, may pag ginanito mo, masakit. Pero sa'yo, wala na. Kumbaga, kumapal na lang to, idol, sa loob. Tsaka yung tumunog dito, dapat yun, dudulas na yun eh. Kunti lang na ano, na bago. Yun lang, wala lang talaga siyang pain. Yayakapin mo na to, idol. Kung gusto mo, punta ka ng orto, kakayasin yan. Kukuskusin yung mga lamad na naghilom. Yun ang ano yan. Sige nga, ikaw, tayo ka.
Ah, nakaganon na po, idol ah. Nakaganon po ako.
O, yun naman pala eh. Bitin lang talaga, idol. Yung talagang yung gusto mo mabalik sa hundred percent.
Di na, di na kaya na, idol.
Hindi na kaya, idol. Sinagad ko na yan. Kumbaga, dinidiin ko nga, wala kang, hindi ka nga nasasaktan, no? Sagad na talaga, hindi na siya mat... Kumbaga, yung buto niya, ano na eh, nag-totally healed na eh, yung mga ligaments niya ron. Pinersa ko na nga eh. Ka hindi na, dumulas na siya kaso yun na yun eh, sagad na eh. Tsaka yung build up ng ano, sabi ko nga si idol, ito na nga example, oh. Kahit anong patunog ko, bumabalik lang siya kasi nga, basag na yung cartilage yan.
Kasi tuwing umaga tumutunog lagi ito pag ano, tumutunog.
Hmm. Gano'n ka nga, gano'n nga.
Mga ganun ko naman.
Okay naman.
Hmm. Ito lang po yung problema ko pag umaga.
Oo. Wala, idol eh. Ano magagawa natin? Kailangan niya kayasin yan sa loob. Yung naghilom, yung mga lamad doon na ano. Wala naman palang masakit eh. Eh, na, eh siyempre, na-disgrasya tayo before. Yayak, yayakapin natin.
Masakit nga po siya pag nakaganon, yung nakaganto ako. Ay, diyan nga po yung masakit niya.
Ganun ka nga, sige.
Yung ganun, hindi ko siya maano, masakit. Hmm. Sakit siya.
Okay, tayo. Pagka ganun position, yung tip, tip na ano. Wala, nakatukod na yung lamad dito, idol. Kailangan yun talaga. Kung gusto mo ma-perfect talaga yung kikiskisin yun. Para sumut ulit sa ano. Anong nangyari sa'yo? Ito.
Ang nangyari sa'yo ito. Itong yun nandito mo, umabanding pa ganun. Ngayon siyempre, dito magkakaroon ng lama dyan dito. Babara na yan. Nakakalaro naman siya kaso, yung mga dinamage yun niya before, kumapal na to. Kaya hindi na, hindi na makadiin ng todo, tumutukod. Kaya wala tayong mag... Wala. I'm sorry idol, yun lang yung kaya ko. Hindi ko na maidiin ng todo. Yung ano, yayakapin mo na yan. Pero bata ka pa naman, huwag kang mawala ng pag-asa. Tsaka baliwala ko, konti lang naman, hindi ka... Ang mawawala naman sa'yo. Eh, bihira naman tayong gumanito eh. Umuupo naman tayo, ganito eh.
Ngayon, tak takbo nga po, hindi mo makatakbo na maayos.
Takbo ka nga. Sali, takbo ka nga. Sige, takbo ka nga.
Na, hindi lang po ako makatakbo na mabilis. Nakatakbo naman po ako, kaso hindi po ako makatakbo na mabilis pag ano, sa court na ako.
Mm. Nakakatakbo ka kaso yung sobrang bilis, hindi mo kaya.
Hindi. Wala, nakatakbo saglit lang, tapos may ika-ika na ako.
Idol, ang pinaka-the best sa assessment ko dyan, kakayurin yan. Pa-x-ray mo, tignan mo kung ano yung kakayurin. Pa-x-ray mo ulit. Ang haba na kasi ng panahon na inano mo eh.
Mm.
Siyempre, naghilom na. Katulad niya, ginaganyan. Ginagano natin, gin-, nira-round-round ko, wala na talaga siyang pain. Pero pag talaga yung didiinan mo siya ng patip ng ganun, doon lang siya sumasabit. Ang kailangan kasi niyan, kukuskusin yun yung mga na-build up na lamad doon. Yun ang totoo. Yun ang ano talaga, paggagawa mo dyan. Pero magpa-advise ka rin sa mga ortho doctor natin kung ano yung ano, punta ka sa orthopedic, kung ano pang magagawa nila habang bata ka pa. Maano ka lang naman yan, siguro mga ilang buwan eh. Siyempre, papahinga mo, ilang buwan kang hindi makalakad ng maayos kasi uoperahin yan eh, kukuskusin. Bata ka pa naman, kaya mo yan. Okay, idol? Ano mo na lang, idol? Pa- pa-check up mo sa ortho kung ano.
Orthopedic na lang po.
O, kung ano yung the best, kung uoperahan ba.
Dami.